For this video ay pupunta kami ni Jajay ko sa KFC para bilhin lahat ng meron sa menu nila. From their famous fried chicken na may 11 herbs and spices to their nakakatakam na gravy at sa mashed potato at sa fries na may kasamang balat. Lahat yan bibilin natin and more. Kaya kung hindi pa kayo kumakain, sabayan nyo na kami dahil this is our episode 3 ng Buying Everything on the Menu, KFC edition naman tayo. So without further ado, ano pa hinihintay natin? Love, punta tayo sa KFC?
Let's go.
Let's go! So ayun guys, nandito na kami sa KFC at bago syempre mag-start na bilhin natin lahat ng nasa menu. Love, sa tingin mo, magkano ang gagastusin natin?
3-5.
Ako 4K. Kaya alamin na natin kung ano talaga yung price. Let's go. Hello po!
Love, kinikilig sila sa'yo. Sa akin ka lang. <laughs>
<laughs>
Hoy, kilig.
So orderin po namin lahat ng meron kayo dito sa KFC. One of everything. Patay! <laughs> Alaking, yung rice bowl, nuggets and pasta, chicken and pasta, hot shots, tsaka fun shots.
Sisig. Yes.
Malaki.
Ano pa, sir?
Rice meron na.
Meron na po. Chicken nuggets, sir.
Pork shots meron na. Chicken nuggets meron na rin. Ano pa ba hindi namin nasama?
Sama niyo na rin to, sir.
<laughs> Sama ka na, Irene. Take out ka namin. Aray ko. So, ang price ay 1, 2, 3.
3,323 po.
Ano sabi mo kanina?
3-5. I know, right?
Ang galing. At ayun guys, nandito na lahat ng order namin. As you can see, this is one of everything sa menu. Excited na ako. Bagong luto lahat siya, love. Bilisan na natin makauwi para makakain na tayo.
Let's go.
Let's go. It's time to eat.
Excited na kami.
Okay guys, so kakarating lang namin dito sa bahay ni Jajay. And as you can see, ito na lahat ng food sa KFC. Sobrang dami and ngayon pa lang takam na takam ako kasi ang bango niya and isa sa favorite ko talaga KFC. So without further ado, simulan na natin. Feeling ko ito yung pinakamarami kong makakain.
Favorite mo to since birth.
Since birth.
Since birth.
So, unahin na natin, love.
<laughs>
Chicken. Takam na takam na ako eh.
Go.
Ano gusto mo? Original or spicy? Meron tayong original, meron tayong spicy chicken with 11 herbs and spices. Ito yung talagang strong point ng KFC. Walang sponsor dito guys, by the way. Marami lang kasi ako nababasa na gusto nagre-request ng KFC kaya ginawa namin.
Siguro ma-ano rin kasi.
Mabenta. Oh. Can you smell it from the camera?
No! Di ako masyado mahilig sa spicy na mga chicken. Pero yung spicy nito masarap.
Original.
Tsaka yung hot shots. Wow, grabe! Para ka namang nagnakaw ng gravy. So, sobrang dami.
Wala tayong hiningi extra. Cheers, love.
Tsaka may kasamnita. Thank you, Lord.
Mm.
Okay. Sarap talaga. Alam niyo naman lasa ng KFC. Sarap ng pagka-spice niya. Tsaka yung pepper. Iba talaga. May sarili silang distinctive flavor yung KFC lang meron.
And the crispiness of their skin is running through my mouth.
Wow. Sa akin, juiciness. Kasi hindi siya masyadong crispy. May masarap rin sa ganitong original flavor eh. Minsan nga mas gusto ko to kaysa sa spicy eh.
This is maanghang.
This is not maanghang.
Kaya? So that's the difference between original and not. Kasi yung spicy, crispy siya. Di ba? Yun yung napansin ko.
Sarap ng pagka-original niya, guys. Medyo oily kasi siya eh. You know?
Ginagawa mo.
Sarap ng gravy.
<laughs> Ingay ang putik. <laughs> Ingay kumain eh.
So, ito rin yung isa nilang ano, Coke float.
Float.
Pero yung in-order namin, pare-pares lang yung lalagyanan. Pati yung Coke float, root beer float, 7-Up float.
So hindi nyo makita yung difference.
Pero makikita nyo naman sa ibabaw.
Guys, this is coffee.
Oh, may coffee rin pala ang KFC ngayon. So-so lang yung coffee nila. Yung normal na coffee.
Yes.
Para sa amin. Okay, next, love. Isa sa pinaka-favorite ko pa rin sa KFC, ang kanilang fries. Na kanina pa na Jai kinakain. <laughs> Ang masarap sa fries ng KFC, guys, kasama yung balat. Buti medyo mainit-init pa.
Mainit yung gravy. Kaya masarap pa rin.
Oo. Pero sa akin, KFC fries is the best. For me lang ah. Kasi may balat eh. Yun yung favorite ko sa fries, may balat. Tsaka makapal.
Ako, pinaka-best na fries yung niluluto sa bahay ng SNR.
Homemade.
Hindi siya homemade eh, pero sa bahay mo iluluto. Okay, what's our next food to taste?
Next is the Hot Shots. Ito yung kabataan ko, guys. Yung mga 13 years old pa lang ako.
Wow, ang tanda mo na.
O, mga 22 na ako ngayon eh.
So, para siyang, ano lang, chicken poppers.
Chicken pop. <clears throat> Edit out mo yun, Chay. Chicken poppers. Exactly kung ano sinabi ni Jai. Ang hot shots nila, dalawang klase. Yung sa kanya, fun shots. Yung sa akin, hot shots. Fun shots is yung not spicy version and hot shots is yung spicy version.
Pero, mas masarap yung ano, hot shots.
Oo, for me rin. Sarap yung may konting sipa ng spice.
Para siya, ano, may flavor.
So, try na natin ang hot shots. Siyempre with gravy. Masarap talaga siya with gravy.
Grabe, umuusok ko.
1, 2, 3. Anghang! Sarap! May sipa ng anghang. Gusto mo try yung hot shots? Diba? Mas masarap yung may anghang. For us personally, mas trip namin yung maanghang.
Busog ka na.
Busog na ako. <laughs> Kung hindi nyo bet kumain ng mga malalaki, katulad ng isang buong chicken, meron kayong option. Kasi chicken din naman siya na pinaliit lang.
Tsaka walang buto.
At oo, at mas kayang kainin ng to go. Para lang naman sa akin.
Oo.
<laughs> Yeah.
So, next natin is burger.
Okay.
So, this is their...
Tuyong burger.
Ang liit ng burger nila, guys. Parang pandesal lang.
Oo, parang lumiit na, no? Or ganyan talaga size. At ang napapansin ko, sobrang tuyo niya.
Ewan ko.
Oh.
Oo nga, no. Okay, guys. So, nakikita nyo, honest kami talaga. So, tikman na natin. Baka masarap naman. May sauce pala. May mayonnaise.
Ah. So, ayan, may cheese. Ito wala. So, ito yung normal.
Ito yung cheeseburger. Masarap naman, pero not that bad, not that great. Ito may gulay naman. Tsaka parang pinalaking hot shot.
Anong lasa?
Chicken siya eh. So, at ng burger naman na to, parang siyang chicken. Masarap siya, pero hindi super, super sarap na wow. Feeling ko, ito yung mga snack savers nila, kaya hindi rin ganun ka talagang ka-pricey.
Sakto nga lang siya sa presyo niya.
Sakto lang siya. Pero okay naman. Ito talaga yung kilala sa KFC na burger, ang Zinger.
Oo, yan. Yan na nakikita ko sa mga tarpaulin sa mga billboard.
So as you can see guys, mas malaki yung chicken sa burger nila. May gulay, may mayo, may laman na siya. Yan. So isa siyang malaking chicken. And I think this is spicy Zinger.
Siguro, ano, mas maganda no kung yung mga bilihan ng mga ganito, hindi lang sa taas merong dressing. Dapat pati ilalim.
Lahat na, oo. Para balance.
Para naman masulit <laughs> yung bayad.
Let's try. Wow, let's go.
Wala ba silang ketchup? Wow! Crispiness at its finest.
Wow.
How does it taste?
Ang sarap niya kasi may gravy. <laughs> Mas sumarap eh.
Tikim ng wala.
May gulay pa.
Maganda siya kasi ano, malaki yung chicken niya.
Hindi mo masasabing unang kagat, tinapay lahat. Kasi unang kagat ko, puro manok lahat eh. Wala pa masyadong tinapay.
Masarap siya sa bandang gitna na. Kasi nandun na lahat ng mga ano eh, sauce, ingredients.
Ingredients. This is good. Mas okay to kaysa dito.
Ito, ano to?
Twister.
So, you opened it wrong. Should be here sa middle.
Oo nga, mali.
So, mali kami. Huwag kaming tularan. Ang ingredients niya ay...
Hot shot. <laughs> Ay, sorry.
Bakit? Hot shot siya sa loob na merong cheese na inikot sa shawarma wrapper.
Very good.
Okay, let's taste this one.
Ay ko!
Bakit?
Nakagat ko yung dito ko.
Number.
9.
I.
<laughs> Ang sarap to.
Ikaw at ako.
I love this. Ano to? Ang sarap! Tingnan mo.
1, 2, 3.
May bilang. 1, 2, 3. Diba? Ito yung ingredient niya. Ayun, no, parang siyang may mango inside. Ikaw kung mango o cheese, tapos merong pipino. This is a yes for me.
Tsaka marami siyang sauce, oh.
<laughs> Parang siyang kani mango salad. Love! Kadiri na naman!
Ang sarap niya! Kasi nanggaling sa labi mo.
Titikman mo ba?
Oh, natikman ko na.
Ang sarap, love. Ang next na titikman natin ay ito ng mga rice meal nila.
Okay. Yes, and first time ko lang matikman to sa KFC.
Okay. Same.
Never pa ako nag-order ng ganito kasi usually pag nag-KFC ako, usually hot shots, chicken, rice. Pero ngayon matitikman natin ang kanilang parang breakfast yung mga datingan. So unahin natin tong sisig.
Meron siyang egg na kasama, tapos hinati na lang siya sa gitna para magmukha siyang dalawa. Parang tanga.
Ano ba? Nakikinig lang ako!
Bakit ka ba tumatawa?
Wala, masarap!
Kadiri, game na.
Ano kadiri? So ito sisig, una pa lang, amoy sisig siya talaga. Oh, pero chicken sisig siya, love. Ooh.
Oh.
Meron siyang mga sangkap ng sisig, ano, sili, oh, sibuyas, oh.
Nasa ilalim. Tsaka mainit pa rin siya.
Pero may chicken pa rin talaga siya. Bagay, ang sarap! Ang sarap, love!
Alam mo, hindi lang sa chicken. Ito yung chicken, ito yung pork. So, parang may kasama siyang hot shots.
Oo nga. Sarap ito. Magkano to?
Let's eat the egg.
Oh, isang subo lang sa itlog, ah. Ayan guys, tama si Jai. Meron siyang mga pork. I'm not sure if this is pork.
Kasi pork sisig talaga siya, love. So, siguro inadan lang.
At Eva. Pork and chicken sisig in one.
Busog na ako kanina pa.
With egg. With rice.
You know, mushroom soup ng KFC, favorite ko.
Kaya ba?
Pero yung laman ng mushroom nito, 2 pieces lang. Minsan wala pa.
Oh, check natin kung ilan. Ilan yung sa'yo?
Isang pirasa.
Ako dalawa.
Ah, dalawa. Sabi sa inyo, eh, dalawa lang eh.
Oh, dalawa rin sa akin.
<laughs>
Ang galing mo ah. Sakto. Ay, hindi, tatlo.
Sa akin, dalawa. Pag tatlo, swerte ka na. <laughs> Mas masarap siya pag mainit. Pero pag may nararamdaman ako sa lalamunan ko, kunyari masakit lalamunan ko, bumibili ako ng mushroom soup ng KFC.
Nakakatanggal ng sakit ng lalamunan.
Mainit kasi siya, tapos sumahagod siya sa lalamunan.
Paano yung humahagod?
Hindi ko alam eh. Ano ba yun?
Next, we have the chicken ala king na rice bowl.
Sa iba meron din ito.
As you can see, para rin siyang original chicken. Pero ano kaya yung difference ng lasa niya?
Oo. Tsaka ano siya, siguro sa sobrang init, natunaw na yung ano, breading.
Oo nga. So, tikman ko 1, 2, 3.
Ba't ka nagbibilang, love, pagkakain ka? Ang weird mo.
Para alam niyo na kung kailan ako susubo.
Hindi, hindi yun.
Oo.
Mannerism mo yun.
Ande! Hindi. Ngayon ako nabilang.
Hindi ah. Ang tagal mo na nagbibilang sa mga vlog.
Hindi ako, hindi ako. Hindi. Hindi ako bilang. 1, 2, 3.
Alam ko. Masarap. Ano masasabi mo? Mahirap siyang nguyain, tsaka kagatin. Medyo, na parang medyo raw nga eh.
Matigas.
Medyo rare. Sakto lang siya for me.
May lasa siya ng alaking. Pero mas nangingibabaw pa rin sa akin yung lasa ng original chicken.
Tsaka ang maganda sa kanya, real chicken yung gamit.
Oo nga. Masarap. Natuyo lang kasi guys, pero may sauce siya dyan, oh, na nilagay sa rice. Which is masarap din. Ano mas gusto mo sa dalawa?
Ito.
Ako rin ito. Mas kakaiba yung lasa nito.
First.
By the way, by the end of this video guys, sasabihin namin ni Jai kung ano yung pinaka-favorite namin na isang dish sa lahat na natikman namin. Next natin is tong spaghetti with nuggets.
Spaghetti.
Spaghetti.
My spaghetti is made with, oo nga, freshly picked tomato.
Yung nuggets yung parang sa mga karinderya na binebenta. Parang ito yung mga nuggets na kinakain ni Killian. Oo, Killian. Okay, try natin yung spaghetti nilalagyan sa akin ng isang pirasong hotdog para mas masarap.
Cheers.
Gusto mo ba ng hotdog?
Hindi.
1, 2, 3, go.
Masarap yung spaghetti nila, pero medyo maalat siya for me.
Maalat.
Siguro sanay lang ako sa ano, matamis mga lasa.
Matamis. Ng Jollibee.
Pero masarap siya. Tsaka siguro hindi pa natin kasi masyado nahalo maayos. Kaya ganun yung lasa.
Oo nga. Baka mas masarap siya pag may kasamang
Nuggets.
Mama!
Lu.
Oh, paano ba yun?
<laughs> Mama, ano yun? Patikim.
Hey, Mama! Lasang chicken nuggets, masarap.
Hindi ko sure kung ganito talaga yung itsura ng nuggets nila. Medyo tostado.
Or baka natusta lang.
Pero mas masarap siguro siya kahit tostado. Basta mainit. Good sa ako din. Pero ngayon kasi medyo malamig na.
Medyo lumamig. Pero masarap. Oh, may nagmumukbang rin pala kasama namin. Buying everything rin kayo. Trying everything rin tong dalawang to. Camera shy siya. <laughs> Nahihiya. Ayoko, binablog ako. Ayoko. Next is the chicken fillet.
Chicken fillet ng KFC.
Yes.
Patikim na lang ako, love.
<clears throat> Kagat na lang tayo.
Hindi, sige. Kunin ko na lang.
Ako, kagat na lang ako. 1, 2, 3.
Malambot siya.
Iba na yung lasa niya compared sa usual na KFC chicken.
Iba na nga. Pero chicken pa rin.
Chicken, pero iba na yung lasa.
Kasi chicken feel eh.
Paano ba i-explain yung lasa?
Siguro mas konti yung ingredient.
Mas malambot.
Baka breading lang, ganun.
Okay, so busog na ako. Yan na lahat nung meals nila.
Nangantok na nga ako, guys eh.
Whew! Ngayon, tikman na natin yung mga sides na alam kong gustong-gusto nyo.
Guys, titikman na natin tong mashed potato. Medyo maalat siya. Parang may aftertaste.
Ba't ako gustong-gusto ko yung ganun? Ang sarap nung texture ng mashed potato ng KFC.
Siguro kasi, ano, one time ang gumawa ko ng mashed potato, ang sarap ng gawa ko. So, feeling ko, yun na yung standard ko.
Yun na yung ano mo.
Yung mashed potato na gawa ko. <laughs>
Masarap naman talaga. Para sa akin mo ginawa yun, di ba? Pero ito, gusto ko kasi talagang melts in your mouth.
Not in your hand.
Not in your nose.
Ginagawa mo.
KFC, pwedeng papalitan ng lagayan nyo. Kasi hirap na hirap na kami.
Oo nga. Dati kasi ganito lagi lagayan ng KFC. Yung di bukas. Tapos ginawa nilang nakasealed.
Parang pang Jelly Ace.
Oh, sinil nila. Mas mahirap buksan.
Lalo pag, kunyari, gravy-gravy ka na. Kasi si Aga ganyan. Pag nasa sasakyan, tapos siya yung nagda-drive.
Craving gravy ka na.
Tapos hirap na hirap siyang buksan to.
<laughs> Natatapon pa minsan.
Yun lang yung disadvantage ng mga lalagyan nila.
What is this? Macaron? Macaroni.
Okay naman siya. Hindi lang ako sanay sa lasa niya.
Same. Hindi ako masyadong fan.
Sanay ako sa macaroni salad yung ginagawa dito sa bahay. Pero sa iba parang hindi ko kayang kainin. Macaroni ng iba. <laughs>
Macaroni lang ng pamilya mo kaya mo kainin.
Yes.
The next, what's that?
This is coleslaw.
Alam ko masarap. Masarap.
Masarap coleslaw dito.
Gusto rin ng pamilya niya yung coleslaw ng KFC. Yung ganyan kalaki na order nila.
Oo. Meron kasing binibenta rin silang ganun.
Hindi na tayo sabay kumakain.
Ay, nga pala, no? Sorry. Sarap.
Matamis na, maasim. Ang sarap sa coleslaw nila, ano siya, parang ang healthy ng lasa.
Tama.
Masyadong mag-green. Sige, gawin mo yun lang. Masarap. Yan. Masyadong mag-green yung lasa. Ay, masyadong healthy yung lasa. Kaya, oh, <laughs>
<laughs> Masarap ba? Parang namamassage yung mukha. <laughs> Bango mo ah. Paano hininga mo? Joke lang.
Oh, yung kapal mo.
<laughs>
Amoy coleslaw.
Coleslaw.
<laughs> Coleslaw. <laughs>
<laughs> Coleslaw. Sobrang baba. Kasi low? <laughs>
Ano gusto mo? Coleslaw? <laughs>
Love! Tapusin mo na to!
Nagmumukbang na tayo. Coleslaw. <laughs> Ang pangit pala mabusog sa KFC. Last but not the least, brownies na lang.
Alam ko lasa ng brownies.
Ah, wag na yung brownies.
<laughs> Kasi busog na talaga kami, hindi na namin kaya.
<laughs> Oo.
No, gogi.
So, ayan guys. Natikman namin lahat. So, love, ano pinaka-favorite mo?
Eto, Twister. This is my new favorite.
Ah, we? Unexpected yun ah.
Yeah. Yun lang, para sa akin.
Ako rin unexpected yung favorite ko.
Ano?
Itong original chicken.
Wow, unexpected.
Baka kasi gutom na gutom ako kaya nung pagkagat ko sa kanya parang...
Nanunuot ang ano, lasa.
At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng baon bago kami mag-outro. Para sa mga mahilig sa ASMR. Kahit busog na busog na ako, ang sarap pa rin ng balat nyo. Finger licking good. And I guess this is it for this video. Sana nag-enjoy kayo at sana natakam kayo at sana sinabayan nyo kami kumain. At kung nabitin kayo, click here para mapanood nyo yung Buying Everything naman namin sa Popeyes at Jollibee. And guys, bye-bye! Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you in our next vlog.
See you in our next vlog!